Dapat tama sa isip at sa salita, dapat tama, lalong-lalo na sa gawa.
Nagsimula na ring mangampanya ang apat na kandidato sa pagkaalkalde ng Pasay. Dalawa sa kanila dati pang magkaibigan at magkasangga sa politika. Magkaalyado rin dati ang ngayon magkatunggali sa pagkaalkalde ng Navotas. Makibalita tayo kay Mark Salazar.
Dito sa Navotas, di na bago ang mga tagpong tulad nito. Sa ilang oras na buhos ng ulan, baha agad ang tumatambad. Pero sa mga tumatakbo sa pagka-mayor ng lungsod na ito, wala ni isa ang nangangakong matutuldukan na ang paulit-ulit na kalbaryong dulot ng baha.
Bagamat nakilala kami sa pagbabaha, nakasanayan na namin yan eh. Kinalakihan na namin yan eh. Mas matinding problema sa amin dito ang kakulangan ng trabaho, ang kahirapan.
Ngayong Mayo, haharapin ni Javier na siyang kasalukuyang vice-alkalde, si re-electionist Mayor John Rey Tiangco. Dati silang magkapartido. At sa saliw ng jingle nilang Pusong Bato, nag-ikot ang mga pambato ng Liberal Party sa depressed area ng Navotas.
Tulad mong sulit ang gusto ko.
Tinaguri ang fishing capital of the Philippines ang Navotas. Kaya ang tanong kay Mayor Tiangco na tumatakbo para sa ikalawang termino sa ilalim ng United Nationalist Alliance, ano ang mga nagawa niya para tulungan ang mahihirap sa Navotas?
Tayo yung isa sa pinakamaliit na city sa Metro Manila. Pero marami tayong programs and projects dahil marami tayong katulong mga NGOs at yung mga mamamayan po dito.
Sa Barangay Tanza nag-ikot si Tiangco sa saliw naman ng Cha-Cha-Cha ng Eat Bulaga. Sa Pasay, umarangkada na rin ang kampanya ng apat na magkakatunggali sa pagka-mayor. Kasamang nag-ikot ni Jorge del Rosario ng Nationalist People's Coalition ang kanyang balaing si Senador Bong Revilla Jr. at kaibigan nitong si Phillip Salvador. Kapag naihalal sa pwesto, libreng basic services lalo na para sa poorest of the poor ng Pasay ang kanya raw ibibigay. Negosyante si Del Rosario at dating kaalyado ni re-electionist Mayor Antonino Calixto ng Liberal Party. Pero ang kanilang pagkakaibigan, umasim nang di raw binayaran ng mayor ang inutang umano sa kanyang 100 million pesos nung nakaraang eleksyon.
Kasi ho, yung 100 na pinautang ko sa kanya, ayun po ay mana na sa mga aking anak. Hindi ko po alam. Hindi ko po alam kasi hindi ko na siya nakakausap. At yung hindi na ho kami nag-usap, nawala na ho sa isip niya siguro na magbayad siya.
Itinanggi ni Calixto ang aligasyong ito. Nagkalamat daw ang pagkakaibigan nila ni Del Rosario nang mabisto umano niyang may ambisyon ito sa politika.
Kinakailangan ay inyong tignan sa BIR kung talagang merong pong pondo at 100 milyon at naibayad ng taxes bago po tayo maniniwala sa isang sabi-sabi.
Wala po akong hiniram, miski 5.
Sa proclamation rally po ni Calixto, nangako siyang ipagpapatuloy raw niya ang mga sinimulang programa sa edukasyon, kalusugan, mga kabataan at senior citizens. Sasabak din muli sa politika si dating Mayor Piwi Trinidad ng Nacionalista Party. Sa edad na 74, sabi niya, kaya pa raw niyang pamunuang muli ang lungsod. Kasama niya nag-ikot ang mga kapartido.
Hindi ko gusto kasi ang nangyayari sa Pasay. Inuubos nila ang pera kung saan-saan na lang nila dinadala sa mga proyektong walang katuturan.
Ang independent candidate namang si Rome Marcelo, hindi man veteranong politiko, veterano naman daw sa pangangandidato. Simula noong 1995, kada eleksyon daw siyang tumatakbo sa pagka-mayor.
Ito ay isang naging misyon ko para sa Pasay mula nang ako'y makakilala sa Panginoon. Naniniwala ako na ang pera ay hindi hadlang sa isang mabuting hangarin.
Mark Salazar, GMA News.